Ano sa tingin mo?
<laughs>
Gumagalaw din.
Oh, buhay na buhay.
Ang laki naman. Alam mo ng ulo.
Baliktarin natin.
Oh, sige.
Madali lang kaya maputol tong ano nito.
Oo nga. Ako tinatalian ko yan yung buntot na sinulid. Tapos
Pati naman yung buntot niya, di ba madali lang maputol?
lilipad siya. Nahuhuli ko.
Lilipad na yan.
Wala pa, Lobe.
<laughs> Ha?
Ano pa sabihin mo dyan?
Wala.
Malapit na. 36. One, ano? Hina. Ah, sa bagay.
Gumagalaw-galaw.
Oo.
Gusto niya nang lumipad eh.
Ay, malapit na.
Bitawan ko na.
Hindi pa. May 9 ano ka pa.
Yung buntot.
Lagyan mo na lang siya ng